May pasayaw-sayaw pang nalalaman ito <laughs> bago magtrabaho. <laughs> Ayan guys, welcome back to my channel, Elvz T V. So to this video ay maalikabok na naman yung ating mga plastic na flower. Plastic yan guys, hindi ang tunay. <laughs> Ayan, kasi nga medyo maalikabok na siya, hindi na natin kailangan hintayin na masyado siyang maalikabok kasi nga, yun nga, ah, uh, kasi nga, kasi nga, <laughs> puro kasi nga. <laughs> Dahil nga ayaw ko nang nasisita ako, kaya talagang pag naglilis, naglilinis ako ng mga sala, inaano ko sila. Anong tawag doon? Yung mata ko umiikot sa mga sulok-sulok at tingna, tinitingnan ko kung saan yung malikabok. Talagang gawain mo na kaagad kung ayaw mong masita. <laughs> Kasi sa lahat ng ayaw ko yung nasisita ako sa trabaho ko, kaya awa ng Diyos, hindi naman ako la, hindi naman ako nasisita sa mga gawain ko dito. At ayun, talagang inaagad ko na yan sila para walang ano, walang stress. Kung wala ka rin lang namang ginagawa, di ba? So ayun guys, samahan niyo akong maglinis nitong dalawang paso na halaman. Sayaw-sayawan na lang natin at pa-music-music na lang para happy-happy lang. <laughs> Iwas stress. <laughs> Ito nga pala yun, no? Nakaka-cancer yung stress. Nakakabigay ng sakit yung stress. Pag nasobrahan sa stress, depress. <laughs> Pag nasa pag nasobrahan sa depress, talon, <laughs> talon sa building. <laughs> Huwag naman ako umabot sa ganun. At, at malabo namang mangyari yun. Tawanan lang natin yung problema natin para happy-happy lang. Kahit punong-puno tayo ng mga ano. Ayan nga guys, tumitingin ako sa pinto. Alam niyo kung bakit? Hanggang natapos ako dyan na pagpunas, sige akong tingin sa pinto kasi parang gumagalaw yung pinto. Parang may taong nagbubukas at may tao sa loob. Wala naman tao sa loob. Tapos na yung pistang patay, di ba? <laughs> Ngayon pa lang ata ako minumulto. <laughs> Hanggang sa natapos ako dyan guys, pakiramdam ko may taong nakasilip sa akin dyan sa pinto. Ewan ko. Dekada na ako sa bahay na to. Ngayon lang ako nakaramdam ng, ng pananayo ng balahibo. Totoo kaya yun? Baka nga may nagsisilip sa akin kasi kagabi guys, na, napa, nap, napanaginipan ko yung tatay ko. Hindi ako pala nakadasal. <laughs> Whitey pa more. Nakalimutan yung mga namaalam na. Ayan. Kabuang ko, no? Hindi talaga, talagang nararamdaman ko na parang may sumisilip sa akin dyan. Kasi nga kagabi, ma-, umaga na yun. Siguro mga alas tres yun, alas kwatro na nag-, ay, gising na pala ako ng alas tres. Mga alas dos siguro yun. Bago ako nagising, napanaginipan ko yung tatay ko na nanghingi raw ng pagkain sa akin. Padalahan ko nga ng pagkain doon. <laughs> Ano bang gusto nun, Jean? <laughs> Paba-, padalahan ko pala ng ano, ng magpabili ako ng kunting biko at padalahan ko doon sa puntod niya. Kasi nga guys, nakalimutan kong ano, ipatalis yung <laughs> kanyang nito. Ilang taon ko na yung sinabi ko, huwag papinturahan, huwag papinturahan kasi ipapatiles ko nga yung kanyang nicho. Hanggang ngayon nakakalimutan ko. Whitey pa more. Kaya siguro pinapaalahanan na ako, no? Paborit pa naman yung color blue. <laughs> Katulad yung suot ko. Kasi, uy tay, pasensya na. Promise ngayong January, ipapatiles na kita. <laughs> Wag mo, wag mo lang ako multuhin. Kasi sana kung pat, patat, patamain mo ako sa luto, ayaw mo naman akong patamain sa luto. <laughs> Ang dami kong kabuang. Tinatayaan ko yung kanyang ano, birthday. Ayaw ako pat-, magbe-birthday na pala yung tatay ko ngayong Mayo. Kaya mo tay, bago ka mag-birthday, nakatiles na yung ano, ang iyong bahay, na, ang iyong forever na bahay. Malay mo, akong susunod dyan, <laughs> papasok. Knock on wood, wag naman muna. Namnamin ko muna pagtira sa bahay ko, tay. Wag mo muna akong sunduin. <laughs> Kaya tayo ay, hindi, napanaginipan ko talaga bago ako nagising. Naghingi siya ng pagkain sa akin. So, binigyan ko naman, ano ba yung, ano yung, yung hiningi niya is, yung sinigang na isda. <laughs> Antot niya. <laughs> Namili talaga ng hingi. Sinigang na isda nga ipadala ka. <laughs> Sinigang na isda nga ibigay ko, pa, ipabigay ko doon sa nicho niya. Kabuang tatay, sa taga, sa taga, ilang dekada ka nang wala sa mundo, tay, ngayon ka lang nagparamdam sa akin. Bakit kaya? <laughs> Sige lang ako sabi na ipatiles ko yung kanyang ano, yung kanyang bahay eh. Hindi ko nga na ano. Kaya mo tayo, bago ka mag-birthday, ipapatiles ko na yun. So ayun guys, music muna <laughs> tayo kasi minumulto ako ng tatay ko. <laughs> Nakasilip dun sa pintuan, no. Hanggang natapos ako dyan, sige silip dun sa pintuan.
Sa tagal ko na dito, wala namang hangin para magbukas yung mag, at umurong yung pintuan. Giatay, uy, tapos na ba ang pistang patay tayo? <laughs> Manahimik ka na muna dyan sa taas. <laughs> Huwag mo muna akong sunduin, parang awa muna. Tapusin ko muna yung bahay ko. <laughs> Ay, nako, natatawa. Ay, nako, aliwin na lang natin yung sarili natin. Ayan guys, magpatugtog lang tayo para mag-alis si tatay. <laughs> para, para umakyat muna siya. Ayan, samahan niyo ako. Ano bang patugtog natin? Yung pang-Halloween? Sige nga, yung pang-Halloween. Meron dito sa CapCut na pang-Halloween eh. <laughs> Aray ko, okay na. Sakit yan ko kakatawa sa kabuang ko eh. So ayan, patugtog muna tayo ng pang-Halloween. Just for you, tay. <laughs> Just for you, tay, in heaven. Maya nga, kalabitin ako dito ng talo. Mamaya managinip na naman ako nito. <laughs> Kinakabuangan tatay ko. Kinakabuangan ko yung tatay ko. Pasensya ka na tayo, hindi ako nakauwi nung nawala ka. So ayan, patugtog muna tayo ng pang-Halloween. <laughs> Request ng tatay ko. <laughs> Ay, ko. Mamaya. <laughs>